Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mo ang isang pagbabago sa enerhiya na tila nag-aangat sa iyong kalooban at isipan. Ito ay isang araw ng pagbabagong buhay, kung saan unti-unti mong mararamdaman ang pag-angat ng iyong panloob na kapangyarihan at determinasyon. Ang enerhiyang ito ay magdadala sa iyo ng mas malinaw na pananaw tungkol sa iyong sarili, sa iyong mga pangarap, at sa direksyong nais mong tahakin. Isang magandang pagkakataon ito upang yakapin ang positibong pagbabago, hayaan ang iyong sarili na magpahinga mula sa mga alalahanin ng nakaraan, at tumuon sa mga bagong posibilidad na naghihintay sa iyo. Sa araw na ito, nagtatapos na ang epekto ng Mercury retrograde, at ito ay magdudulot ng malaking pagbabago sa iyong emosyon at kaisipan. Ang mga hindi pagkakaunawaan, pagkaantala, at mga hindi siguradong sitwasyon na maaaring nagpahirap sa iyo nitong mga nakaraang araw ay unti-unting mawawala. Sa halip, ang linaw ng isipan at pagiging determinado ang papalit sa dating pagkalito. Ang iyong likas na tapang at sigasig ay lalong lalabas, kaya gamitin ito upang bumuo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong hinaharap. Dahil ikaw ay may malalim na damdamin at masidhing personalidad, ang iyong presensya ay nagiging kaakit-akit sa mga tao sa iyong paligid. Mayroon kang kakayahang umakit ng atensyon nang hindi mo ito sinasadya, at ngayon ay isang magandang araw upang gamitin ang iyong natural na magnetismo upang lumikha ng mga bagong koneksyon. Maaari kang makahanap ng inspirasyon mula sa isang taong may parehong sigasig at determinasyon gaya mo. Huwag matakot makipag-ugnayan at ipahayag ang iyong damdamin, dahil ang bawat interaksyon ay may dalang pagkakataon upang matuto at lumago. Sa araw na ito, hinihikayat kang pagnilayan ang iyong mga iniisip at kilos. Paano ka naapektuhan ng iyong mga paniniwala sa sarili? Paano mo hinaharap ang mga pagsubok na dumating sa iyong buhay?
Ang mga tanong na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa mga desisyong iyong ginagawa. Hindi kailangang maging mahirap ang proseso ng pagmumuni-muni, sapat nang bigyan mo ng puwang ang iyong sarili upang mag-isip at pakinggan ang iyong panloob na tinig. Ang pag-unawang ito ay maaaring magdala sa iyo ng kapayapaan at direksyon sa iyong buhay. Ngayong araw, ang iyong likas na pagkamalikhain ay mas lalong magliliwanag. Huwag mong itago ang iyong talento, ipakita mo ito sa mundo at huwag matakot sa opinyon ng iba. Ang iyong kakayahang lumikha, magbigay ng inspirasyon, at magdala ng pagbabago ay may malaking halaga. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa upang ipakita ang iyong kakayahan, mas lumalapit ka sa iyong tunay na sarili. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot sa pagkakamali o panghuhusga ng iba. Ang tunay na tagumpay ay makakamtan lamang ng mga taong may tapang na ipakita kung sino sila ng walang pag-aalinlangan. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang pagpapahayag ng sarili ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng papuri o pagkilala mula sa iba. Ito ay isang paraan upang muling makilala ang iyong tunay na pagkatao, ang iyong mga adhikain, at ang iyong mga pangarap. Sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong puso at paggamit ng iyong talento, mas makikita mo ang kahulugan ng iyong buhay. Kaya huwag matakot lumabas sa iyong comfort zone, ito ang tamang oras upang ipakita sa mundo ang iyong liwanag. Ang tiwala sa sarili ay isang mahalagang aspeto na dapat mong bigyang pansin ngayong araw. Sa bawat desisyon na iyong ginagawa, tandaan mong may kakayahan kang piliin ang tamang landas. Huwag mong hayaang pagdudahan mo ang iyong sarili. Sa halip, gamitin mo ang iyong intuition bilang gabay sa mga mahahalagang hakbang na iyong tatahakin. Ang mga bagong koneksyon at karanasan ay maaaring magbigay sa iyo ng mahalagang aral na makakatulong sa iyong paglago bilang isang tao. Habang patuloy kang sumusulong sa araw na ito, dalhin mo ang enerhiya ng kasiglahan at determinasyon. Huwag matakot sumubok ng mga bagong bagay at yakapin ang bawat pagkakataon na dumating sa iyo. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Maswerteng kulay. Ngayong araw, ang kulay pula ang magdadala sa iyo ng kasiglahan at determinasyon. Ang pulang kulay ay sumisimbolo sa lakas, tapang, at pagnanasa na abutin ang iyong mga pangarap. Kung nais mong palakasin ang iyong loob at magkaroon ng mas mataas na kumpiyansa sa sarili, subukang magsuot ng pulang damit o magdala ng isang bagay na may pulang kulay.
Maswerteng numero. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay tatlo. Ang numerong ito ay sumisimbolo sa balanse, pagsasama-sama ng isip, katawan, at espiritu, at pagsulong sa buhay. Ito ay isang paalala na huwag mong hayaang limitahan ka ng iyong nakaraan, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang bumuo ng mas magandang kinabukasan. Maswerteng gawain. Ngayong araw, isang maswerteng gawain ang pagsusulat ng iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Ang simpleng pagsusulat ng iyong nais makamit ay maaaring magbigay sa iyo ng direksyon at mas matibay na motibasyon upang ipaglaban ito. Sa pamamagitan ng ganitong gawain, mas madaling mong makikita ang mga hakbang na dapat mong gawin upang marating ang iyong pangarap. Payo para sa araw na ito. Ang pinakamahalagang aral na maaari mong dalhin ngayong araw ay ang tiwala sa sarili. Ikaw ay isang taong puno ng potensyal at kakayahan, at walang sinuman ang maaaring magdikta kung hanggang saan mo kayang marating. Yakapin ang bawat pagsubok bilang isang oportunidad upang lumago at matuto. Tandaan mo na hindi mo kailangang maging perpekto upang magtagumpay, ang mahalaga ay patuloy kang sumusubok at hindi sumusuko sa gitna ng hamon ng buhay. Pagsasara ng araw. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang iyong sarili para sa lahat ng iyong pagsisikap. Huwag mong maliitin ang bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa, dahil ang lahat ng ito ay bahagi ng isang mas malaking paglalakbay. Magpahinga ka ng maayos at hayaang ang positibong enerhiya ng araw na ito ay magsilbing inspirasyon sa mga darating pang araw. Ang kinabukasan ay puno ng posibilidad, buksan mo ang iyong puso at isipan sa lahat ng magagandang bagay na naghihintay sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.